Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Maligayang pagbabalik po dito sa channel natin. So medyo matagal po akong hindi nakapag-upload ng bagong video. Dahil sa medyo nabisi po talaga ako. So ngayon, papakita ko po sa inyo yung chinese holly ko. Ito may ilang beses ko na nai-upload dito sa channel ko. So ngayon i-update ko po sa inyo. Ito full blooming po siya. Napakaganda po niya tingnan. Tapos pwede na po siyang pang show. So halos semi-finish na po siya. So titingnan po natin. So ito na po yung forma ng chinese holly ko guys. So yung chinese holly, mabango po yung bulaklak niya guys. Lalo na sa umaga. Halos dito ngayon naamoy po natin yung kanyang bango. So ito po yung puno niya. Oh, so malaki, bihira na po tayong makakita o makahunt ng ganito kalaking puno ng chinese holly. So alam naman natin na yung chinese holly halos maliliit lang talaga yung kanyang puno. So ngayon, full blooming po siya. Yung chinese holly ay hindi po seasoning yung pagbulaklak niya. So sa isang taon, ilang beses po siyang namulaklak, lalo na kung maganda yung panahon. So napakaganda po niyang tingnan kapag nagbulaklak na po yung chinese holly. So yung chinese holly, hindi po basta-basta malaglag yung bulaklak niya o matagal po siya na naka-steady yung kanyang bulaklak o hindi madaling matuyo. So ito, halos nasa 4 na araw na po siya o halos mag-isang linggo na po siya. Makikita po natin wala pong nalaglag sa kanyang mga bulaklak. So yan. So ito ay nasa mga siguro nasa mga 7 years, 6 to 7 years nasa pagtraining ko. So ganyan na po kalaki yung kanyang puno noong mahan ko po siya. So pwede na po siyang pang show. So yung mga ibang materyales ko dito, nakatrainee pa po siya. Ito tulad ng kaimito ko. Hindi po totoo na hindi lumiliit ng dahon ng kaimito. Ito maliit na po mga dahon ng kaimito ko. Maliit na siya. So malaki po yung puno niya. So mula po siya sa cutting. So yung pinag-abalahan ko ngayon, ito po yung sa chinese holly ko. Dahil sobrang ganda po niya tingnan ng nag-full blooming na po siya. So pati sa kanyang mga branch, so makikita po natin, oh, meron pong mga bulaklak. So sobrang ganda po niya tingnan. Halos parang artificial na po siya <laughs> kung di mo lalapitan dahil sa kulay niya. O napakaganda niya tingnan talaga. Ganito po siya kaganda kapag nag full blooming na yung chinese holly. So siguro dito na magtatapos yung video natin at maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Thank you so much for watching. Goodbye.